Ano natin, mag-umpisa tayo para pagkatapos eh, Q and A tayo.
Brother, nakita niyo ba ako?
Ha?
Oo.
Yeah.
Opo.
Kita namin.
Nakita niyo ba ako?
Yeah.
Ah, nakikita.
Okay, ako
Kitang-kita.
from California to the Philippines.
Hello po.
Oh, ito pala si Dave. <laughs>
Maginaw dito.
Pag, pag ginawa ngayon sa California.
Oy, maginaw din sa amin. Maginaw din dito sa amin.
Maginaw din dito sa Pilipinas.
Ba, ganun ba?
Ano bang ano? Ano bang thir- ano bang thirty degrees sa Pilipinas equivalent? Ha?
Centimeter. Uh, Celsius.
Ha? Ano ano?
Naka-Celsius kami, Brad. Naka-Celsius kami.
Celsius?
Yeah.
Ah, ah.
Eh, hindi, ang, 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 ang thirty Fahrenheit, anong equivalent sa Celsius nun? Ha?
Gamitin mo.
Ang, ang thirteen, ano? Ano, anong equivalent sa Celsius nun?
Oh, pare.
Uno dito. Ano?
Ay,
Ay, ano may format?
Ito na, mag-umpisa na tayo. Nag-prayer naman si Sister Tiray. Si Sister Leti. Hey, Brother Dave.
Eh, may nananahi.
Ah, nananay, nakikinig na lang.
Oo.
Okay.
Pero ang weakness na pagkain niya, banana. Pero balance, papakain ka ng helmet.
Balala, ah, bala.
Okay, so uh, mag-umpisa na tayo, mga uh, kapatid.
Opo.
Uh, sige, makikinig na tayo. Itong ano natin para maumpisa natin. Ah, uh, umpisa natin muna. Uh, tandaan natin, only yung patay na isda lamang, only dead fish, ang alin. Always go with the flow. Ano ibig sabihin nun? Uh, karamihan sa mga Kristiyano ay buhay, di ba? Karamihan buhay. Pero yung mga patay na kaluluwa, basta ano lang, they go with the flow of the world. Yun na nakakalungkot doon. Kung anong ginagawa ng mga sanglibutan, sunod-sunuran lang sila. Ganyan tayo, uh, ang Kristiyano, di ba, yung pa, alam niyo ba yung salmon? The salmon goes against the flow. Di ba, yung ano sila sa stream, yung ano, yung, uh, ano, yung tawag diyan, yung salmon. Ganon tayo mga Kristiyano. Kasi ang basihan natin dyan sa Romans twelve.
Diba? We don't, we don't conform to this world. Nakakalungkot lang, ang karamihan sa mga Kristiyano namamangka ng dalawang ilog. <laughs> Diba? Namamangka, minsan tatlong ilog pa eh. Eh, dapat, ano lang, uh, we, we always go with God. Kaya Romans twelve two, yan ang napakahalaga. Diba? So ngayon, ang ating ano, ito lang ang, ang outline natin na uh, Gen Z. Pag-usapan natin ngayon Gen Z, mga twenty, twenty minutes lang yan or less, para meron tayo sa Q and A, para meron tayong question dagdag, yan ang ano natin, yan ang pinag-usapan natin ngayon. So, uh, tandaan natin, bakit iba, kakaiba to is different our, our ano, yung tinatawag natin na discipleship. Why is it different? Yan ang tanong natin, bakit different? Ha? Kakaibang uh, ng discipleship natin. Natatandaan niyo pa ba yung last time? Ha? Natatandaan niyo pa yung ano natin last time? Bakit kakaiba? Okay. Dahil nga dito sa discipleship, kailangan uh, kailangan na uh, kailangan natin yung ano, yung, yung progressive church. Ay, yung progressive church, karamihan yan, yung mega church. Kailangan may repeat natin yan. Yung mega church, karamihan dyan sa sinasabi nila, you need to commit like uh, one thousand seed. Nakuha niyo yan? one thousand seeds. Sabihin gano'n, halimbawa si Brother David, you need to commit uh, one thousand dollar seed para lumago ka. Yun ang tinatawag na Progressive Prosperity Church. Yun ang nakakalungkot dyan. And then, uh, yung names of God. Kasi nung unang panahon ni Jesus, wala silang problema sa name of God, Jesus lang. Ngayon, nung seventh century, lumalabas ang mga pangalan, uh, iba-iba, may Yeshua, Yeshusa, uh, uh, meron pang Yahweh, Jehovah, yan ang nagiging problema. So, kakaibang discipleship natin. We're dealing with those uh, fake names. And then, uh, C O C, we're help plan uh, twenty twenty-five. Hopefully, makasama natin si Brother Val na makakontak tayo doon sa M B S, doon tayo magkakandak. Uh, Brother David, sila Anthony, makaroon tayo doon ng ano, ng, ng uh, seminar, at least three, three days uh, with food. Doon tayo magkakandak ng ano sa twenty twenty-five. Pero subject pa rin yan sa ano, sa God willing, you know, uh, God provide, ano na. So yan ang ano natin. Uh, and then itong pinaka-focus natin, C O C discipleship. Nothing less, nothing more. Ang ibig sabihin ng nothing less, nothing more, tandaan nyo, pag sinabi natin nothing less, nothing more, ang ibig lang sabihin niyan ay eh, Nothing less. Yung ba kasi tinatanggal yung ano eh, salitang uh, Lord's Supper eh. Wala nang Lord's Supper once a month, ba? Once a year. Hindi dapat yun eh. Kailangan part yun ng ano, Acts two forty-two. Remember, they continue steadfastly. That's also teaching, which is the scripture, the Bible. And then yung H two O, nothing less, tinatanggal na yung water. Ha? Tapos yung G W, good works. Hindi mo na kailangan ano, gumawa ng mabuti. O, di ba? Y- yun ang ano sa mga discipleship ng denominational. Tapos nothing more, G twelve. Ang ibig sabihin ng G twelve, uh, <laughs> kailangan ano, mabaptize ka ng Holy Spirit. Kailangan may spirit ka ng tongues. Yan ang nakakailangan. Ngayon sa Gen Z, ito pag-aaralan natin. Ano ba ang ibig sabihin ng Gen Z? Ano ba? Ano palagay natin? Anong generation tayo, Brother David? Ha? Anong generation natin? Ang, ang sa atin, eh, tingnan natin kung makukuha nyo to, ha? Yung nineteen forty-six, ha? Hindi, <laughs> baka tatanggihan niyo yan, ha? nineteen forty-six, yan tinatawag na baby boomer. Tapos yung uh, G I, uh, G I, ano, G, tinatawag na G I Joe, mga nineteen twenty-eight yan, nineteen forty-five. Yan ang mga silent, ano, silent generation, Gen. Ngayon, ito ang Gen X. Ang Gen X tinatawag na millennial. Yan ang mga millennial. Medyo, ano yan, uh, uh, may kahirapan din ngayon yan na uh, na, na, na-experience nila yung ano. Ngayon, ang susunod, tinatawag natin Gen Z. Yan yung mga apo natin, mga anak. Yan ang mga apo. Napakahirap sa generation nila. Ibig sa ano ibig sabihin niyan? They need more what? Guidance. They need more what? Ha? They need more guidance. They need more what? Bible study. They need more what? Love. Dagdagan nyo ang pasensya nyo. Dagdagan nyo ang pag-ibig nyo. Dagdag, lahat puro dagdag. Kasi dumadami na yung ano, yung generation eh. Dumadami na yung yung ano, yung corruption ng iba. Nahahawa na sila. Ngayon, ito pa yung apo sa apo natin, siguro, ito yung tinatawag na ito. Apo na, tawag ko dito, mga apo ko na, meron na akong apo nito eh. Yan tinatawag na generation, ano, uh, alpha. Susunod, beta. So tayo, uh, ako sa baby boomer, si Brother Marvin, siguro nasa millennial ka na, no? Millennial. Or sa ano?
Yes, Brad.
Ha? Millennial.
Ah.
Uh, so, ganyan yan eh.
Mm.
Ang, ang Gen Z, yan yung mga anak na ninyo. Kailangan natin ano yan. Kailangan, ma-modernize na tayo. Alam mo yung apo ko, alam niya yung computer. Alam niya yung iPad. Wala pa sa ating panahon yun eh. Di ba? Yan ang nakaka-surprise. So, katulad natin sa cellphone na, eh, hindi, inabutan na ba natin sa iba nga, di ba? <laughs> Ang cellphone natin, ang mahal pa ng cellphone noon. Ah, yan ang tinatawag natin na generation. So, kailangan Yung ta- dati sa panahon ni Moses, nagpipreach sila ng ano, two tablet, uh, ano, tablet of stones. Ayun eh, tablet of computer, uh, tab- tablet of uh, laptop na, di ba? Ano tawag, tawag na tawag dito, tablet na yung mga bata, master.
Tablet of Apple, Brad.
Oh, Apple na. Ha? Ngayon, itong isang ano natin, itong church ng ano, latter days ng Gen Z. Ewan ko kung favor kayo, ganito, nagiging, ano, nagiging ano na sila, yung church services, nagiging modernized. May, may sayawan na, may dancing na, mukhang hindi maganda na tingnan. Ha?
May, may TikTok na.
Para nagiging ano na eh. Oo, nagtitiktok. Should be more worship than fellowship. Ang, ang, ang service ngayon, more on fellowship. Hindi masama ang fellowship, pero kailangan uh, priority natin ang ano, ang ang tawag do, ang worship, ang worship. Ngayon, eh, more on entertainment. Ini-entertain para, naku, ay, inaatin sila kasi nga, bakit? Ang ano, eh, naka, boring ang church. Napansin niyo, sabi nila, boring ang church. Kaya gusto nila entertainment. Pero less encouragement. Pag alas nila, pag wala na entertainment, hindi na atin. So, kailangan every Sunday, every day, meron silang ano, entertainment. Tapos more on performing. Performance instead of preaching. Ang sabi, ang, ang galing ni Pastor, bakit? Kasi hindi, hindi ako nasasaktan ng sermon. <laughs> Di ba? <laughs> More on performance eh. Kaya yung pastor na laging pinupuri ang member, hindi nagpipreach ng kasalanan, hindi nagpipreach ng mga dapat gawin ng mga Kristiyano, nagiging performance na instead of preaching. Diba? Pag sinabing preaching, sermon eh. Di ba? Pag sinabing sermon, medyo masakit yun, pero kailangan may gamot din. Kaya hindi dapat performance lang. Yun, yun ang nangyayari ngayon dyan. Ngayon, uh, karamihan naman, it's a Gen Z, yung Gen Z ngayon, parang ano yung crowd pleasing eh. Instead na the Lord's, ano yung pleasing the Lord, di ba? Sabi nga ni, di ba sa kay Samuel, uh, ni-rebuke si Saul, di ba, yung King Saul, it is better to obey God, di ba? Mas magandang obey God than ano yung yung pleasing. Hindi please niya yung ano yung yung, yung crowd niya eh. Kaya ito, Acts two forty warning. Uh, with many other words, he testified, exhorted them, saying, be saved from this perverse generation. Ano itong nakikita niyo dito? Ha? Na, napansin niyo to? Uh, sinare to ni, ni Brother Jude. Eh. Sabi ko, Brother Jude, yan ba yung natinan mo?
Sabi,
Palagay ko, hindi naman eh. Eh ano, ano yung napapakinggan niyo dyan?
online service.
Ha?
Online, ano po? Online service.
Online service. Pero, pakinggan niyo, ewan ko kung maririnig niyo.
Narinig niyo?
Hindi po.
Hindi niyo naririnig dahil confusing. Pero sabay-sabay silang nagsasalita. Ha? Sabay-sabay silang nagsasalita. Ha? Y- yan ang problema ngayon. Uh, ngayon, ang tanong dyan, inutos ba yan? Inutos ba yan? Ito sa G twelve, ginagawa.
Sinasunod,
Hindi nila inutos yun. Di ba? Hindi nila inutos yan.
sinasunod po yan eh. Yung sabay-sabay na magsasalita.
Oo. Oo nga, sabi nga dito sa, di ba? Sabi dito sa First Corinthians, sabi nga, if anyone speak in tongues, if anyone speak in tongues, let there be what?
Opo yan, sa Korinto. Mm.
Let there be what? Ha?
Ah, ay.
Let there be two or three maximum. <laughs> Let be two or three. Pero, turn each, isa-isa, hindi sabay-sabay. Tapos, kung walang inter- interpreter, tumahimik kayo. Quiet, tumahimik kayo. Eh, baliktad naman ngayon eh. Kaya sabi nila, iyan ang ano nila, yan,
Hindi mo paliwanag. Tahimik na sila.
yan ang paliwanag nila. Ngayon, ito naman sa akin, hindi inutos yan eh. Inutos ba ang speaking tongues? Hindi. Yeah? Dinidemand ba? Hindi. Hindi. Yan ang, ha?
Gift yan, Brad.
Pero may pasok.
Gift.
Hmm. Yan ang ano ko sa,
Pinagpag-uusap, wala na yung pagpaliwanag. Sige.
marami pa tayong pag-uusapan, pero yan ang inaano ko ngayon na sana, uh, yan ang i-deal natin in the future.
Tawag pa rin.
Yung mga lesson natin, yan ang, yan ang i-deal natin dahil nga sa, sa mga mispresentation ng gospel. Kaya, sa, kaya nga ulitin ko, no, ang discipleship natin na uh, nothing less, yan ang C O C discipleship, nothing less. Yung iba, hindi mo pwedeng tanggalin ng baptism, hindi mo pwedeng tanggalin ng, uh, hindi mo pwedeng tanggalin ng Lord's Supper, hindi mo pwedeng tanggalin ng good works. Part yun eh. Faith without work is dead. Kaya nga inano natin yun. Yan ang C O C New Testament discipleship. Ngayon, nothing less, nothing more. Hindi mo naman dadagdagan ng G twelve. Kailangan mag-speak in tongues ka kung hindi born. Born again ka pag nag-speaking in tongues ka. Born again ka pag na-slay ka ng Holy Spirit. Born again ka kapag ah, nag-work ng miracles ka. Yun, yun ang problema. So yun, uh, we're dealing with this thing. So any, any ano, uh, any, any question and uh, ano, any comment, dagdag ninyo, mga kapatid. Ha? Any comment? Mga brother.
Di po ba may sinabi rin si
Kasi,
Sin- Sino na? Sino nagsalita? Si Brother Michael, grupo niyo? Ah, sige.
Okay, sige po. Pero di po ba mayroon din si Apostol Pablo na sinabi dun sa uh, after niya
Glossolalia, yung po ay babbling. Kasi they try to make bubble up just to project na nakikipag-usap sa kanila ang Diyos mysteriously because all everything papaligaw sa ganung bagay. Yun na po.
Amen. Thanks. Thank you, Brother Emil.
Brother Anthony. Yung sa araw ng Pentecostes na hindi pa dumating ang Holy Spirit na parang apoy, sino ba ang mga nagsalita ng mga iba't ibang wika, yung pang mga twelve apostles?
In support to to uh, Brother Emil uh, sorry.
Pag pinag-aralan pa natin maigi ang Pentecostal na yan, speech of tongues na yan, walang mananalo. Tingin ko, mag-stick na lang sa lamang tayo uh, ating ginagawa na tayo ay nagbabahagi na ng ating mga kaalaman tungkol sa mga salita ng Diyos. Amen.
Ito, amen. Amen. Brother Salvador, Brother Salvador.
Yes.
Hello?
The catering, how much is it gonna cost?
Si Brother, Brother Bat.
Ah,
<coughs> Kaya kung uh, mga kapatiran, uh, panalangin natin ang ating unang hakbang na gagawin dito.